Eh, Dok, yung sinasabi naman nila na kapag dinaday daw yung hair, nakaka-cause daw po ng birth defect kasi yung
Hmm.
Mhm.
mga chemicals daw sa
Mhm.
Oo.
pagda-dye ng buhok.
Alam mo, marami sa amin na O B, conservative talaga. Kasi syempre, ah, s- pagka nag-recommend kami sa mga pasyente, dapat backed up with studies, no?
Yes.
Kaya lang, konti lang din kasi yung studies with regards doon sa pag-hair dye at ano, at pagkakaroon ng birth defect.
Mm.
So yung iba, conservative sila, bawal.
Mhm.
Talagang bawal. Kaya kita mo, pagka nagpapakulay, kalahati na lang yung may kulay.
Mhm.
But to be honest, kung ang gagamitin mong products, hindi naman yung sobrang grabe yung chemicals,
Mhm.
Mhm.
maraming ammonia, no? If you will be using organic materials, tapos ia-apply mo sa well-ventilated room, hindi naman ito makaka-cause ng birth defects.
Okey. Okey.
Yun. Eh, yung pag-e-exercise naman, Dok? Kasi 'di ba may nagsasabi, oo, yung parang 'pag nasosobrahan daw makaka
Oh, bawal daw. Wag daw sobra, okey.
Baka daw mabigla.
makakaapekto daw kay baby, totoo po ba yun?
Well, syempre lahat nga ng in excess ay bawal.
Mhm.
Hmm.
Pero alam natin that exercise during pregnancy ay importante.
Oo, sabi nila
'Yan.
Diba?
Yes.
Kasi kailangan talaga gumagalaw, nagsistretch ka, mag-walking-walking ka, pwede kang mag-swimming, pwede kang mag-yoga and everything.
before, oo.
So, hindi naman to nakakos. Siguro, ang pwedeng makakos nun, kasi kunwari, sobrang strenuous yung, ah, activity mo. Tapos, ang fear kasi ng mga nanay, pag sila ay nadapa, nadulas, napaupo, magkakabingot daw yung baby.
Mhm. Yes. Opo. 'Pag nauntog yung tiyan 'no?
Ay, nako ah, hindi.
Mhm.
Kasi the baby is floating in water.
Mhm.
Amongst the common na birth defects na obvious, yung kitang-kita at birth pa lang or even before ipanganak din, ay yung orofacial defects like cleft lip or palate or both.
Mhm.
So yung akala ng iba, nagtatamsak daw si baby, nadulas si nanay, ay, napuruhan, napunit ang lips.
Na napunit.
That's not true.
Mhm.
Kasi ito yung sinasabi ko, isang factor for congenital anomalies ay yung sa genes, sa chromosomes.
Yun ang myth. Mhm.
Hindi mo yun mababago. So hindi mo rin mapapredict sino ba yung sa atin yung nagkikarry ng, ah, genes or chromosomes for cleft, diba?
Mhm.
Pero kung meron ka na ngang, ah, predilection dahil sa genes mo, nag-smoke ka pa.
Ah.
Hmm.
Kunwari, oh, may additional, no, environmental exposure, eh pwede talagang tumaas yung risk mo na mag-develop ng cleft yung baby mo.
Mhm.
But never because nadapa ka, nadulas ka, kasi si baby protected by the amniotic fluid.
Safe na siya.
Pa, ano lang siya dyan, naka, nakalutang siya sa tubig.
Hmm.
So may shock absorber.
Mm.
Hmm.
So wag po kayong matakot.
Lagi ko naririnig noon din yun, eh, naku ba kaya gano'n daw kasi nauntog daw sa sa kanto ng lamesa, mga gano'n.
Oo, ingat daw. Oo.
Oo, wag naman.
'Di naman totoo pala. Hmm.
Pero Dok, yung pag-inom naman ng coffee, kasi siyempre madami talaga sa atin ngayon na mahilig talaga sa kape.
Eh,
Eh,
Oo.
almusal kape.
biglang nag na-preggy, bawal na po ba sila magkape 'pag gano'n?
Alam mo, coffee is life talaga, di ba?
<chuckles> Mhm.
<laughs> Ang hirap. Uh, but there are conflicting studies. Yung mga iba, yun na ulit, mga conservative na naman, ayaw nila.
Hmm. Hmm.
Kasi Better umiwas, no? Oo naman, I agree with them. Pero according to recent studies naman, kung ililimit to just one cup per day ang coffee, hindi siya magko-cause ng mga malformations naman sa bata, no? Again, papasok na naman yung term na in moderation.
Yes.
Tsaka may mga kape, kalasa naman yung
Good naman.
Mhm.
kape, edi mag-decaf ka or something.
Mhm.
Ah.
Pwedeng, there, there are ways na makakaiwas doon. Pero at the same time, hindi mo ide-deprive yung nanay.
Mm, okey. Pero Dok, about doon, yung caffeine po ba yung nakakaapekto dun sa mga development ng baby?
True.
Oo, pero kasi ang caffeine, bukod doon sa ano, hindi siya mostly sa congenital anomalies eh. It's mostly saan? Sa pagtaas ng mga heart rate, sa pagtaas daw
Ay, okey.
Hmm.
ng incidence ng mga miscarriages as
Hmm.
Sa mommy talaga.
opposed doon sa mga congenital defect.
Mas effect oh.
Mm, okey. Eh, yung pagkain naman Dok ng chocolate, ayan na.
Naku po, kung kanina kape, iba naman tsokolate naman yung ano.
Ang hirap naman nun, eh, kasi 'di ba yung mga mommies mahilig mag-crave?
Mahilig tayo diyan.
Gumanto na lang si Doc.
Oo.
'Di ba?
Opo, chocolate.
Hindi, kasi alam nyo, ako pag natutulog, ang mga dalawa yung phone ko, nakandito yung isa, dito yung isa.
Mhm.
Kasi uh, as an O B, lagi kaming on call. Baka may emergency, may mga anak.
'Yan, mm.
So one time, nagising ako three A M. May nag-text sa akin. Text lang yun, nagising ako ha. Sabi niya, "Dok, sabi ng lola ko, bawal daw po kumain ng chocolate."
Sabi ng lola.
Eh, nagke-crave siya ng alas tres.
As in three A M. Tapos minessage ko, bakit daw po?
Naku po.
Eh kasi daw, Dok, iitim daw yung baby.
Ayan na nga.
Ha?
Ayan na.
Yun na nga.
Alam mo, sinagot ko, ganito, white chocolate na lang yung kainin.
Ayun.
Joke lang.
Ayan.
<laughs> White, parang white naman.
Joke lang. Siyempre, wala.
<laughs>
Pero iniisip ko nga, teka lang, maputi ba tong pamilyang to to begin with?
Ay, hindi naman din pala.
Kasi baka mamaya <laughs> hindi rin naman.
Sige sa chocolate 'no?
Pero 'di ba, ganon. We are influenced kasi, of course, by our families.
Mhm.
Alam niyo naman, Filipino tayo, extended family, sa bahay, andun lahat, no?
Yes.
Mga lola, lola, hanggang mga pamangkin, andoon. Comforting to know na concerned sila sa'yo. Pero syempre, pagka in doubt kayo, tatanungin niyo yung doktor. Pero wag naman ho three A M, ha? Kasi akala ko talaga, it's
Opo.
Emergency.
real
Nag-crave siguro siya,
Emergency, 'di ba?
emergency, no?
nagising si mommy ng mga gano'ng
three A M, oo.
Baka na
Ito naman
oras.
baka kasi nakain niya na ta's naalala niya, "Ay bawal."
Ah.
Ta's tumawag.
<laughs> Napatawag tuloy.
Ito naman Doc, myth or fact po ba ito na yung one glass of wine habang pregnant, okey po ba ito?
Hmm.
Wine.
Alam mo, sinasabi kasi nila, 'di ba, ang wine is good quality alcohol, maganda daw sa heart.
Mhm, hmm.
Good for the heart.
Yes, pero alam nyo, sa pregnant, walang amount, konti o marami, wala pang determined amount na safe for a pregnant woman.
Hindi. Mhm. Hmm. Ayan.
Eh, nakakatakot po ang alcohol. Ang most congenital anomalies, alam natin, kailan nangyayari? Sa first eight weeks nga, because of organogenesis.
Yes. Mhm.
Ang notorious with alcohol exposure, inom ka ng inom, any time of your pregnancy, eh pwede mag-develop si baby ng mga kung ano-anong defects. Ang pinakakawawa, yung tinatawag na fetal alcohol uh, syndrome or fetal alcohol spectrum disorder. Na ang problema nun, hindi lang yung pagkapanganak ha, kakaiba rin yung mukha ng mga babies na to.
Pero yung long-term effect, kasi sila yung mga may neurodevelopmental delay, sila yung nagkakaroon ng problem sa school, ah, problema sa concentration. So parang bukod dun sa physical aspects, no, na pwede rin merong nabibingi sila, may problema sa vision. Pagdating pa sa school, sila yung di makakope because wala silang, ah, may problema sila sa attention and everything.
Ay.
So ang alcohol at any trimester po, kahit anong amount, konti, madami, ay bawal.
Yun, bawal.
Bawal
Bawal
Note niyo po 'yan mga
ha, bawal.
talaga, oo,
Sana po
kasambahay.
bawal.
nakinig kayo.